Eh. So, dito tayo ngayon sa pangalawang falls. Eh. Ah, nandito sila. <laughs> Parang kilala ko kayo ah. <laughs> Dinaanan niyo yung matarik na daan.
Malalim yan.
Ah, oo, oh, malalim din.
Hindi, tsaka galing natin.
Ha? Dito kayo, dito kayo dati galing? Ah, may daan kasi dito, no? Mas, mas mahirap diyan kasi ano, maraming bato-bato na ano. Eh, ito yung unang falls. Ayan, ngayon guys, so yun yung unang falls. Eh, hello po! <laughs> Hey, boss! Shout out sa'yo, boss! <laughs>
Dito kayo dumaan.
Hey!
Saan kinadaan?
Ayan yung puno. Bakit yan?
Yeah.
<laughs> Ito nga yung unang falls.
Ano meron pala dito?
Mas maganda nga dyan eh, oh.
Hmm. Ayan. Eh. Wala na, pasapak si madam. <laughs>
Okay, galing na.
Dito tayo nung unang punta niya, dito kay Aleng.
Oo, dito na.
Eh, dito kay Duhan, sa ma mahirap yung daan. Mahirap.
Hindi na mga makababa dyan. Makita sa puno.
Ah, <laughs> mahirap yung daan nyo. Laki dyan. <laughs>
Ito na kami.
Ah, ang tarik. Yan. So, bali may shortcut din kasi doon kung susundan mo yung agos ng tubig. Yan. Didiretso ka dito sa unang falls. Yan.
Pwede naman siguro dyan, oh.
Ah.
Dyan sila, tapos ako. Ay, guys, nakakabang gani.
Malalim niya, no?
Dito, tumatalon dito.
Tao yan.
Ah. Meron din doon sa kabila, kaya lang mababaw lang din yun.
Lalo, tao.
Yan. <laughs> Ah. Hoy! Pampabuenas yan. Dito tayo ngayon sa unang falls, guys. So, yung pinanggalingan natin doon yung pangalawa. Yan. Bali, meron tatlong falls dito. Yung pangatlo lang doon sa may pinakataas pa. Pero maliliit lang siya, gaya ng galit. Ganito ha. So, ito mas mataas ito ngayon kaysa doon sa doon sa pinanggalingan namin, guys. Yan. So, yun. Bo, nakaakyat si boss. Oh. <laughs> Ang galing! Paano ngayon yung mga kasama mo, boss? Hindi makakakyat.
Akala ko dun kayo.
Dito kami.
Ito kami nagpwesto.
<laughs>
Malalim yan eh.
Malalim.
Malalim yan, lagpas tao.
Dali natin sila dito.
Oo, mas maganda dito.
Lagpas tao yan.
Hmm.
Mas magugustuhan nila dito ang park eh.
Sabi ko nga sa inyo, kaya dinala ko kayo dito eh.
Lagpas tao yan ganito.
Kauna ko ano ba?
Diyan kami natin.
Pwede rin natin silang tawagin.
Kaya lang, yung mga tricycle na dala nyo, kailangan makalabas. Bakit ka mo?
Nandun ba yung van?
Saan?
Pero kami, sumusunod kasi sa amin kanina yon. Ang lakas na ng loob nila ipasok na dito.
Nakamotor lang tayo.
Yung sidecar ko, yun yung nilabas ko.
Yung sa inyo naiwan doon, banda ron.
Iwan ko na.
Oh, kasi hindi makakapasok.
May ban eh.
May van eh. Hey! <laughs> Sarap! Napakalamig! Hmm.
Parang lang oh.
<laughs> Hey! So ito yun guys, yung ano, unang falls dito sa Signal Falls. Yan, so ayan o. Eh, malalim daw dyan sa lagpas tao. Pag tumalon ka mula dito, sarap. Eh, ha? Eh. That's it for today. Hanggang dito muna tayo kasi pumunta pa tayo sa kabila.